Musika Makata, Veneno, Cavite VarsiTariAN, GTG Familia, represent 2009.
Dekada 60 tinatag aming kapatiran at hindi ka naman talaga nito iiwanan sa larangan ito. Hindi ko na kailangan pa sabihin sa dinanas lahat ng sasabi ay dadanasin. Hagupit ng lolo ay lalatay sa iyong katawan at ito'y lalong magpapatibay ng ating samahan at sama-sama tayo sa hirap man hanggang ginhawa. Hindi magwawakas sa lupa to, pinalakas ng pinagsamang pwersa ng malulupet. Di naman ganun kabagsik pero lumalaban kami kahit buhay ang kapalit. Lagi niyong tandaan, lagi niyong iisipin, asul, dilaw, puti sa gisig ng samahan.
Ang alip sa Cavite, ang lingat sa pugon. Kami ang agilang barakon, di takot sa leyon. Hinalay na ang tali sa pagtupad ng misyon. Ang talino at abilidad ngayon ilabas. Cavite VarsiTariAN na sa itaas. Ipapamalas ang talento at aming lakas. Kakayanan sa larangan na aming tinuklas. Kahit kanino, kahit saan ay nakikipagsabay. Pursigit, pinatibay ang aming samahan. Garantisado hanggang huli, wala na tong iwanan.
Ako'y pinili at sinala ng mga hagupit na naranasan. Lumalagabog at lumalagapak, pinagdaan at nalampasan. Asahan mo na ganito talaga katindi ang aming kapatiran. Sa anuman laban, di ka bibitawan ng mga kapatid mo sa digmaan. Cavite VarsiTariAN, to ipasok sa ulo. Baka magkamali ka na kinakalaban at tinatapakan mo. Buksan mo ang iyong kokote, baka ikay masakote, babasagin parang bote. Sa binitawan mga tugma ng tunay na taga Cavite. At hindi ako naniniwala na ito ay imposible. Ako'y Cavite VarsiTariAN, pag-isipan mong mabuti. Mabuti.
Cavite VarsiTariAN to ang aming kapatiran. Dito na rin ako natuto kung paano ba makipagsabayan. At kahit saang larangan kami ay laging handa. Huwag yun nang subukin na sa aming grupo bumangga. Nang galing pa akong Malabon, GTC, representing CB since 1960. Ito na ang magpapatunay ang Caviteño ay matibay. Kahit saan ang pamantasan, hindi kami sumasablay. Sabay-sabay kapag kami nag-iingay, ang sino man ang kumalaban, isa-isa matatangay. Aking isasalaysay ang lahat ng tunay na nangyari. Ganito talaga bumanat ang mga taga Cavite.
Himig ko'y pakinggan, tinig ko ay sundan. Eto ang ratratan at muling pagbabalik ng pinakamalupet na samahan. Kami ang VarsiTariAN kung saan pundasyon ay puno ng katigasan. Di nyo kayang lagpasan at higitan ang aming kakayahan. Madami na ang grupo ang pinilit makipagsabayan at tuusan, pero hindi umubra sa aking kapatiran. Kanya-kanya kaming dala ng panulat sa Malabon. Kami magsisilbing taga-ulat ng aming himno. May basbas ito ni Francisco at dugong Caviteño ni Mariano ang aming taglay na gabay. Patuloy ang samahang ito sa pagkampay ng walang humpay at inyong tandaan kami hindi matutuldukan. 1960 mula noon hanggang ngayon, kami Cavite VarsiTariAN.
Sa pagtatag ng pundasyon, ni minsan di umatras ang aming kapatiran, tila lalo lang lumakas. Nakabakas, nasakitan namin ang bawat tampas, na patuloy na kasapi ka at merong basbas. Pero kung meron mang gusto sa aming humadlang, habang maaga wag ng balakin, baka kayo'y tumimbwang. At magbilang ka na lang muna ng ilang dekada, hindi nyo maaarok, lalong hindi nyo magagaya. Na kayanin na kami dito ay babagsakin, o balakin ng balwatin namin ay pasukin. Dahil sa amin ng Cavite walang pwedeng tumangka, na umago para ka lang sa pader bumangga. Sa pader bumangga, sa pader bumangga, sa pader bumangga, sa pader bumangga.
Cavite VarsiTariAN, magsisilbing kalasag. Kahit saan nyo padalan, dala namin ang bayag. Kami namamayagpag sa amang sulok ng Cavite at pumapalag. Kahit sa di namin balwarte, huwag kang umarte na di mo kami kilala. Subukan mong salagin, relax baka katanga. Sa dinami-dami ng mga nagkalat na prak, peke naman ang samahan, mga walang binatbat. Sapagkat aming pangkat ay walang iwanan. Sama-sama kami sa hirap o ginhawa man at kailanman. Di nyo na kayang buwagin, at kung gusto nyo mapahamak, CB ang suwagin.
Veneno. Ako'y lehitimo, Caviteño Varsitariano, mula sa linya ng dugo ni Mariano. Sa loob ng 4 na dekada, dumami ang bilang ng kasapi sa brigada. Sa amin ang kalsada, muling tinipon ng bagong lupon. Ilan ba ang mga miyembro ang kasapi ngayon? Kasi kung tutuusin ay aking tutubusin. Pasasalamat sa suporta nyo ay lulubusin. Maging sa araw na to, mula nang maitatag, hanggang ngayon mananatili pa rin na matatag. At kailan may di na maaalis ang nakagisnan, nasa puso ng Makata di matatalikdan.
St. Francis School, Padiras Alma Mater. Join forces with my nigga St. Augustine Chapter. Brother, membro ako ng VarsiTariAN, isang samahan na walang iwanan. Sa anuman laban o problema, kami magkakasama, hindi matatapatan. Mga pinagdaanan namin di nyo kaya lampasan. Buhay naging puhunan, kaya ang CBGTC ay walang hangganan. Hanggang ang umpisahan, banatang walang katapusan. At pumipintig ang puso ko'y tuloy ang laban. Kayo ay pagbibigyan, kahit anong gusto nyo. Kamao sa kamao, tunay na Kabitenyo. Eto pa mga pistolero, walang makakatakbo, walang makakatakbo, walang makakatakbo.
C-A-B to the motherfucking I-T-E.
VarsiTariAN
C-A-B to the motherfucking I-T-E.
1960.
C-A-B to the motherfucking I-T-E.
VarsiTariAN
C-A-B to the motherfucking I-T-E.
1960. 60.